Hello, hello! Kumusta na po kayo? Welcome po muli sa aking channel, My Golden Life T V. Ah, ngayon po, ang atin namang pag-uusapan ay tungkol po sa, sa x-ray pa rin po. Ah, ito po ang tungkol naman po doon sa bakit po ang, ang previous film o ang lumang film pinapadala po importante. Ah, di, kung natatandaan niyo po, kung halimbawa po na may pasyente na pinapabalik po yung film o pinapatago yung lumang film, ah, hindi naman po lahat ng pasyente na in-x-ray sa chest ay pinapadala po yung lumang film. Ang karaniwan lang po na pinapadala ang lumang film ay pag halimbawa pong may naggamutan po. Naggamutan po sa T B or pneumonia po. Ganun po. Hindi lang po yung sa baga po. Halimbawa din po, ah, nagkaroon po ng fracture ang ano, ang alinman pong parte ng katawan, mga extremities, sa kamay, sa braso, sa paa, sa hita, sa tuhod. Tapos po ay sinimentuhan or nilagyan po ng bakal. Ayan po ay tinatago po talaga yung unang film, yung unang kuha. Pag sinabi po ng doktor na magpa-x-ray uli, importante po na dala-dala po yung ano, yung previous film para po maiko-compare, i-compare po kung halimbawa po sa kamukha po sa T B, kung naggamot po ng T B at nag at nakailang buwan na po at sinabi ng doktor po na mag-follow up po, mag-pa-x-ray. Ayun po, tinatanong po ng ano, hinahanap po ng Radtech yung pong previous film para po ma-compare. Alam niyo po, malaking tulong po para sa doktor na yung lumang film ay naitago po para po sa, sa gamutan din po ng pasyente. Hindi na po kailangan pang mag, manghula yung doktor kung ano pong itsura ng dati niyang x-ray, kung saan po siya magsisimula. Kasi mas mahirap po yung, yung wala pong dala-dala yung, yung, ano, yung pasyente na dati niyang history. Kung baga po yung history po, doon po makikita sa x-ray niya na ipinabasa na kinumpare po. Ganun po sa dami po ng pasyente ng mga doktor, hindi po lahat yun ay makakabisado niya. Kumbaga po, talaga pong malaking bagay po yung may dala kang proof kung ano po yung dating, kung saan po siya nagsimula ng gamutan. Ganun po. Kaya po, unang-una po pinagsasabihan po talaga da-, dapat ng Radtech yung mga pasyente na nakahandang maggamutan, tapos po naka-schedule na mag-follow up talaga mga, mga ilang months po, babalik po yon ang mga pasyente na yon. Ah, yun po, um, pina, pit, ah, tinatawagan ko rin po yung mga kapwa ko Radtech na maging responsable po kayo sa, sa mga pasyente nyo po, na paghalimbawa pong kailangan talaga na mag-follow up, Kahit po makulitan sa inyo, sabihin nyo po na, halimbawa po ay, ma'am, sir, ito pong plaka nyo po na to ay ingatan ninyo kasi po, pag after nyo pong magamutan, tsak na tsak po ipapa-x-ray kayo. Hindi man kayo dito sa amin magpa-x-ray, sa ibang clinic man o sa ibang hospital, hahanapin po ito ng RadTech. Kaya po yung mga RadTech po na, na mga concern po masyado sa pasyente ay sumasaludo ako sa inyo. Wag lang po kayo yung mga RadTech na wala pong pakialam. Bahala siya, hindi niya dalhin yung film niya, ganon. Hindi ko, hindi ko naman, hindi naman niya sinabing may luma pala siyang plaka, may luma siyang film. Bahala siya sa buhay niya. Si doktor ang bahala sa kanya. Huwag po tayong ganon, mga kapwa ko RadTech. Lalong-lalo na po yung mga newly grad dyan, yung mga bagong, bagong pasa po ng board na tagkatrabaho na. Kayo man po ay nasa makabagong uh, teknolohiya na ngayon, ay importante pa rin po yung history ng pasyente. Ayan po. Ipapakita ko po sa inyo yung example po ng mga ano yung mga x-ray ko po na pinabalik, may follow up po na pinabalik po yung lumang film. Nandito po, may ilang may ilang example lang po ako sa inyo, may ilang halimbawa lang po ako na ipapakita sa inyo. Ito po. Ito po guys, ito po example natin. Oh, ano ba to? Ah, ito po x-ray po ito ng isang three years old na batang lalaki. Ang findings po sa kanya, meron po siyang lower, left lower lung pneumonia. Yan po. Yan pa po yung x-ray po niya, yung ano pa, no November twenty-two, no, November twenty twenty-two pa po yan. Eh, ginawa ko lang po example. Ayan po yung una niyang x-ray. Tapos po, uh, after, after, uh, after po ng four days ay in-x-ray po uli siya. Ito, papakita ko naman po sa inyo. Ito po, ito po yung pangalawang x-ray niya after four days, November eight, twenty twenty-two. Dito, ayon po dito sa x-ray, sa follow-up na reading po, ay sabi po dito, follow up chest x-ray since eleven four twenty twenty-two shows stable appearing left lower lung confluent opacity. Consider an unresolved consolidated pneumonia. Rule out neoplasm, yun po ang nakalagay dito. Recommend clinical correlation and follow-up. Chest C T scan may also be helpful for further evaluation. Yan po. Kasi parang lalo po yatang lumaki yung pagkakakita dito sa x-ray niya. Oh. Kaya yun po ang reading sa kanya. Yan po. Guys, ito pa po yung isang example ko. Ito po yung, ito pong pasyente na to, na to ay pasyente ko noong twenty twenty-three. Bali, ang ano po niya, ang kanyang x-ray, nakita po may T B sa at saka pneumonia dito po sa right na to.
Ah, huwag niyo pong pansinin to. Ito po, ah, nasira lang po ng pasyente. Ito siguro nabasa. Kaya po ganyan. Ito po yung previous film niya, yung luma niyang una niyang x-ray. Yan po. Bali, ito po, nabasa daw po ng tubig to, kaya pumangit. Ah, buti po, hindi po itong pinaka may findings ang na, nadumihan, ang nasira. Ayan po. Yan po yung una niyang x-ray nung October seventeen, twenty twenty-three. Ayan po. Tapos po yan, naggamot na po yan. Ayan po. Ito po, papakita ko po yung susunod na film. Guys, ito na po yung kanyang pangalawang film. Ah, medyo matagal po yung date na nag, ano siya, nagbalik siya. Eh. Bali, October po, seventeen, twenty twenty-three. Tapos ngayon, bumalik siya nitong February. Siguro po, nung, nung, mag, nung magpa-check up siya nung mga time na yon, medyo umokay na, umokay na ang lagay niya, kaya hindi na siya bumalik, hindi na siya follow up. Ngayon po, bumalik siya February. Eh. Ano na naman, iba na naman ang pakiramdam. Mukhang hindi na naman okay. Ayun po, ayun po yung, ito po na naman yung kanyang x-ray. Ayon po dito sa reading, sa result po ng x-ray niya, nakalagay po, pinakompare din po yung luma, yung luma, yung previous film niya dito sa bago. Uh, follow up chest x-ray since October sixteen, twenty twenty-three shows slight increase in infiltrates on both upper lungs, more in the right with mild volume loss. Nako, parang lalo pa yatang ano, lalo, lalo yatang hindi umokay, lalong, parang lalong lumala. Consider P T B recurrence, parang umulit pa. Bale, baka po itong pasyente na to, nung maggamot po ng T B, hindi tinuloy. Pag nung, nung gumanda-ganda na ang ano niya, ang pakiramdam, nag-stop na ng ano, ng take ng gamot, ganyan, ganyan. Ayan, may right lower lung pneumonia is also noted. Left lung is hyper-aerated. Ibig po sabihin, lalo pa nadagdagan yung kanyang kanyang ano, kanyang findings dito sa x-ray niya. Yun po. Kung di po niya dinala yung lumang film, hindi po maiko-compare na malalaman po ng doktor na imbis na gumaling, lalo pang lumala. Ganyan po. Kaya po napaka-importante talaga na itatago po yung lumang film para po ma-compare, para po makita yung progreso ng pasyente kung ito ba ay gumagaling o lalo pang lumalala. Ganun po. Matutulungan din po yung doktor paano pong gagawing gamutan. Ganun po. Guys, ito naman po ipapakita ko sa inyo. Ito naman yung maganda ang naging result. Ito po. Siya po may T B po siya. Ang kuha po na to ay apical lordotic view. Kasi yung pong kanyang unang x-ray, yung P A view, nakita po may suspicious po siyang density sa kanyang right upper lobe. Ayan po. Kaya po kinuhanan siya ng apico, yung nakaharap po. Ito po. Dito po nakita yung kanyang T B, minimal T B po. Ayan po. Naggamot po ito after po six months. Ito po, ito na po yung result no ipapakita ko sa inyo. Ito po sa, guys, after six months po na naggamot siya, eighteen years old na girl po ito. Okay na po yung kanyang Kanyang ano, kanyang lungs, yung right upper lobe niya, wala na po yung T B na nakita sa kanya nung mag-apico siya. Kaya po apico rin uli ang ginawa ko sa kanya kasi mas, mas kita po yung kanyang right upper lobe pagka po siya ay in-x-ray na nakaharap, na naka-apico lordotic view. Yan po guys, yan po ang positive result naman na good news naman kasi yung nung i-compare yung kanyang previous film sa latest ano niya x-ray niya ay umokay naman, cleared na po yung cured na yung kanyang T B. Okay po. So guys, ito naman ang ipapakita ko sa inyo. Kung, na, kung nabigyan ko kayo ng example sa chest ng pedia at saka adult na nag, nadala-dala yung ano na na-compare yung preview sa sa latest x-ray po. Ito naman po sa ano naman, example ko naman ito naman sa sa bones naman po. Ito pong x-ray na nandito ay yung sa kanyang kamay po. Nagkaroon po siya ng fracture dito sa ano niya, dito sa ikatlong ano niya, metacarpal po, na proximal metacarpal dito po yon. Medyo hindi ganun kaganda yung yung kuha dito. Yan, yan po siya. Dito po yung fracture niya dito. Yan po. Yan po ang yan pong yung pong x-ray na yan ay nung ano pa, nung nakaraang nakaraang August pa po yan, August twenty twenty-three. Yan po, yan po, yan. Hindi nakatagilid siya. Medyo malabo lang tingnan dito sa ano ko, tapos magalaw pa. Yan po. Yan po yung basa sa kanya. May fracture po siya sa ikanya, sa ika-third ng kanyang metacarpal bone. Yan po. And after po ng ano na yan, ng x-ray na yan, nag-follow up uli siya January na. Ito po, nagpa-x-ray uli siya. Ito po yung ikalawa niyang x-ray. Bali, ito na po yung January. January na po siya nag-follow up. Eh, ayon po dito sa kanyang, sa result po ng x-ray na binasa, nakalagay po dito, follow up x-ray shows stable displaced fracture along the proximal third of the first metacarpal bone. Suggests clinical correlation. Ito po kasing pasyente na to ay sixty-seven years old na. Mas may nakita pa pong degenerative changes in with, with bone demineralization. Ayan po, joint dislocation again noted. The rest of the study is unremarkable. Parang hindi raw po nagbago yung ano niya, yung kung ano yung findings niya. Hindi naman po ito sinimento, pagkakatanda ko eh. Yan po. Parang wala daw pong pagbabago. Yan. Ganun pa rin po yung ano niya. Pero sabi naman po ng pasyente, hindi na raw po masakit. Mainam naman po sa kanya yon. Ayan po guys, nakita nyo na po yung aking yung aming ano, yung aking example ng mga bakit importanteng importante na itago po yung lumang film.
Ayan po guys, naipakita ko na sa inyo yung sinasabi ko kung bakit po kailangan, kailangan na yung kung may history po ng gamutan, kailangan pong ingatan ang film. Ngayon po, ang mga high-tech na po ang mga x-ray po na machine ng mga hospital at mga clinics po ngayon. Ang may tinatawag po silang C R o, o computed radiography at saka po yung D R, Digital Radiography. Ayun po, makabago po yun. Kumbaga po, uh, kung halimbawa po sa digital, sa computer po yun ang gamit po nila. Uh, po, pwede naman pong i-save nila yung, yung x-ray nyo kung doon po, kung doon pa rin kayo magpapa-x-ray sa hospital na yon, sa clinic na yon. Yung pong previous na x-ray ninyo ay nai-store naman po doon sa computer nila. Kaya dapat po kung doon kayo nagpa-x-ray ng una, sa susunod nyo pong x-ray ay ano po, ah, doon na rin po kayo para po ma makita nyo po o ma makita po yung history ng inyong ano nyo, ng inyong dating x-ray. At katulad din po sa ano sa sa C R po, meron po din po silang ano image na binibigay, yung parang para pong picture. Kaya lang po sa ano lang po, hindi po x-ray film ang gamit nila, para pong sa parang photo paper lang po. Ang disadvantage lang po noon ay kumukupas po yun, hindi po kamukha sa film na kahit po ilang taon ay makikita niyo pa, basta wag lang po mababasa, wag lang po malulukot. Ganun po ang ano ang advantage ng eh, nasa x-ray film. Pero kayo po, choice niyo po yan kung saan niyo po mas gustong magpa-x-ray, ganun. Ma, uh, pwede, pwede naman po kayo mamili kung saan niyo po gusto magpa-x-ray. Ngayon, dahil po ngayon po, talaga pong makabago na ang mga gamit ng mga clinics at saka po mga hospitals po ngayon. Okay po, maraming maraming salamat po sa nanood ng itong aking vlog na ito. Sana po may napulot kayong kaalaman sa aking pong video na to. Okay po, maraming maraming salamat po. Uh, uh, mag-subscribe po kayo kung halimbawa po gusto niyo po pong mapanood yung iba kong video na para po sa x-ray. Okay po, maraming maraming salamat uli and God bless po.